So, meron ako napanood dito sa TikTok na nakakaiyak. Isa itong video na ang sounds ay ito yung background ng tunog niya. Na isang mother na nawalan ng kanyang anak or nagkaroon ng loss. At ang reason kung bakit nawala yung kanyang minamahal sa buhay ay hypovolemic shock. And nung binabasa ko yung comment section, maraming nagtatanong kung ano yung reason. Siguro para maiwasan nila or ma-prevent na mangyari sa kanila. At marami nagtatanong kasi hindi rin nila alam ano nga ba ang hypovolemic shock. So para sa kaalaman ng iba, i-discuss natin anong ibig sabihin niyan. So kapag nakita nyo yung term na yan, kapag hypo, ibig sabihin mababa. So kabaligtaran siya ng hyper, 'di ba? Kapag volemic, when we say volemic, ang ibig sabihin is volume. Volume. So kapag hypovolemic, pinagsama mo, ibig sabihin mababa ang volume. Kapag naman sinabi natin na shock, kapag medical term, ibig sabihin nun ay mababa ang BP, binagsakan ng BP, walang BP, basta regarding yon sa BP. So kapag binuo natin yung term na yan, hypovolemic shock, ibig sabihin binagsakan ng BP or walang BP or mababa ang BP dahil sa kulang or mababa na volume na nandun sa kanyang circulation. At kapag sinabi natin na nasa circulation, kasama dyan yung volume na nasa puso natin, nasa ugat natin. Ngayon, kung ito yung healthy, so ito yung blood vessel natin. Tapos meron niyang laman na plasma or fluids, meron niyang laman ng mga iba't ibang klase ng dugo, which is red blood cell, white blood cell, platelet. So, itong laman na ito, kapag mababa ang volume niyan, yan yung tinatawag natin na hypovolemia or hypovolemic. At kapag mababa ang volume niyan, kapag binipi mo yung isang tao, babagsak ang kanyang BP. At ano-ano ang pwedeng mag-cause para bagsakan ka naman ng volume na pwedeng bagsakan ka na ng BP. So halimbawa, ang isang tao ay nagkaroon ng dehydration. So nainitan, heat stroke man yan, or kung ano man na pwedeng cause ng dehydration, pwedeng suka ng suka, tae ng tae. So yung mga fluids na inilalabas nila sa kanilang katawan, yan ay bumabawas din dun sa volume ng dugo nila. So kapag kulang na ang fluids nila sa katawan, pwede yung mag-cause ng hypovolemic shock. Pagbagsak ng BP dahil kulang ang volume, dahil yung mga volume na nawala sa kanila, katulad ng fluids, ay inilabas sa pamamagitan ng pagsuka or pagtae, or kapag init na init sila, yung init, yung pawis nila, no? Sobrang dami yung nawalang fluids. So, dito nakalagay din, intractable vomiting, diarrhea.
Pwede ring bleeding. Kasi nga 'di ba, kasama sa dugo natin yung mga blood. So halimbawa, nasaksak ka, binaril ka, nagkaroon ka ng hemorrhage or bleeding, nanganak ka, dinugo ka, sobrang dami ng dinugo mo to the point na nabawasan yung blood volume mo. So volume pa rin. So kapag nabawasan, mababa ang volume, hypovolemic, pwedeng mag-lead into shock, pagbagsak ng BP, at kapag ganun, pwedeng ikamatay. So another example pa rin yan, internal bleeding. Halimbawa, nagkaroon ka ng ectopic pregnancy. Ibig sabihin ng ectopic pregnancy, nagkaroon ng pagbubuntis sa labas ng matres mo, nandun sa fallopian tube, pumutok yun. So, meron ka ngayong internal bleeding, nagbi-bleed sa loob. Kapag nagbi-bleed ka rin sa loob, hindi, walang sign, walang senyales na nagbi-bleed ka dahil wala ka namang saksak, hindi ka nagdudugo vaginally, hindi ka sumusuka ng dugo, pero internal hemorrhage, pwede ka pa rin magkaroon ng hypovolemic shock. So, bumababa pa rin ang volume na nandun sa iyong ugat or yung mga dugo mo, bumababa pa rin yon dahil sa meron kang ongoing bleeding inside your body at ito ay pwede magdulot ng shock or pagbaba ng BP at ito ay nakakamatay. So kahit anong reason na magko-cause para bumaba ang volume ng iyong dugo or fluids mo sa katawan at magdudulot ito ng pagbaba ng iyong BP ay tatawagin pong hypovolemic shock. So sana po'y nakatulong. Ingat at bawal magkasakit.